Ilang taon na kayong kasal?
15 years po.
15 years.
Yes po.
Okay. Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Ilang taon na ang mga bata?
9 po yung isa, tapos yung bunso namin is magti-3.
Magte-3. So, ibig sabihin, hindi kayo nagkaanak kaagad.
Opo. Opo, 5 years kaming hindi nagkaanak talaga po.
5 years. Okay. Tapos, nagsasama naman kayo hanggang sa nung umalis siya. Wala namang away. Walang hiwalayan na nangyari.
Ang wala po.
Wala.
Wala pong ano, ibang ano.
Okay. May trabaho ba si Febelin noon?
Ano po siya, ma'am, nung ano, on call sweeping sa condo. O kasama yung kumaring namin, opo.
Ah, ano, yung tagalinis. Oo. Tapos, nung February 3, nagpaalam na,
Nung time na yon, nagpaalam sa nanay niya na punta daw sa kumaring. Sa akin, hindi po nagpaalam. Kaya
bakit sa nanay niya? Saan nakatira si nanay? Kasama niyo?
yung nanay niya po, opo.
Oo. Ah, so iisang bahay lang kayo.
Opo, nasa bahay po namin mismo nakatira.
Okay. <clears throat> Tapos, nagsabi na, anong sabi?
Paalam po sa nanay niya na punta lang na po sa kumaring niya.
Pupunta sa kumare.
Oo. Pero hindi nagpaalam sa akin.
Yung kumare, hindi nagpaalam sa'yo.
Opo.
Tapos hindi na bumalik.
Hindi po, nung ano, kasi umalis siya ng mga bandang 3 ng hapon.
Mm.
Kasi bumiyahe din ako mga 4 ng hapon din.
Mm-mm. Oo.
Chinat ko siya. Sabi ko, saan ka ba? Ba't hindi ka nagpaalam man lang sa akin?
Mm.
Sabi niya, ang sagot niya sa akin, ganitong gusto mo, di ba? Walang pakialamanan.
Oh, bakit ganyan na ang salita?
Oh, yun.
Eh, akala ko ba walang away?
Kasi nung time kasi nung umaga, ma'am, nag-jogging pa kami niyan eh. Maganda pa yung mood namin noon.
Noong umaga?
Oh, umaga ng ano, linggo.
Oh. Mm.
Wala pa kami problema noon. Nung pagka ano, uwi namin, tapos sabi ng pamangkin kasi pag uwi ko, nagluto pa ako ng ulam eh.
Oh. Mm.
<clears throat> Ganyan ginagawa ko pag linggo eh, para ano, walang problema.
Ikaw naman ang magsisilbi, kunwari.
Oo.
Ah.
<clears throat> Tapos nung pagka bandang alas 10, kasi umalis ako una sa kanya eh, pumunta ako umaga po.
Alas 10 ng umaga. Oh.
Pumunta ako sa kamag-anak niya sa taas. Taas lang, mga ilang hakbang lang.
Oh. Mm.
Nung ano, umalis pala daw ng 10:30. Sabi niya kasi may pasok siya, linggo.
Ng linggo. So, February 2 ito.
Oo, to.
Oh, 2.
<clears throat> Tapos nung ano, tinanong ko yung kumaring namin, wala, di pala daw pumasok at saka yung pamangkin niya, di pala daw pumasok.
Mm.
Bagkus may pinuntahan daw, naghanap daw ng rice cooker. Hapon na nakauwi.
Mm.
Hindi ko alam yon kasi di man din siya nagpaalam din sa akin nung time na yon. Yun nga po.
So, kailan mo siya huling nakausap?
Nung pagkaumaga na lang, na inano na lang, tumawag na lang siya sa akin na ganito na, ganyan na, wag mo na akong pakialamanan kasi nagtatrabaho lang ako.
Mm.
Yan ang lagi niyang sinasabi sa amin, kahit yung mga kamag-anak niya, nagtatrabaho lang daw, wala naman daw siyang ginawang masama.
Okay. So, wala na. Nung February 4 hanggang ngayon, nagkausap pa ba kayo? Hindi na?
Nitong ano lang, magkausap yung sa mga bata lang kasi yung nga ang lagi niyang diskusyon, wala na tayong pakialamanan, ayaw ko na sa'yo.
Oo.
Yan ganyan ang sinasabi niya lagi ko, ba't ano bang nangyari?
Oh.
Ako nakisuyo pa ako sa kanya.
Mm. So, ikaw, wala kang alam.
Uwiin mo lang yung mga bata.
Okay. Ngayon, magkakaalaman na siya rin. Anong gusto mong sabihin kay Febelin? Kasi sabi mo, meron kang nakita mga litrato.
Good luck.
Ha? Good luck? Bakit good luck lang?
Okay.
Eh, masaya siya sa iba eh. Alangan naman na sabihin ko na ano.
Kasi ito, may mga litrato ka. Pinakita mo ba kay Febelin itong mga litratong to? Alam ba niya?
Hindi pa. Hindi pa.
O gusto mo bang ipakita namin sa kanya?
Ah, sige po, wala po problema.
Febelin, sino ba ito?
Yun po yung ano, yun po yung unang umalis po ako sa bahay na pinanghihinalaan nila po na sumama ako diyan.
Oh, di ba?
Pero nung umalis po ako sa bahay, wala pong lalaki na sinamahan ko.
Totoo.
So, ibig sabihin,
Nangyari lang po yan nung February 26 po.
itong February 26 lang na ito.
Opo, nung birthday ko po.
Todo.
Birthday mo nung February 26.
Opo.
Oh, di nga nagparamdam yan sa mga anak niya eh.
Opo.
26 mismo ah.
Anong hindi nagparamdam?
Wag na.
Alam mo yan, nag-iwan ako ng pera doon kay mama.
Nagtanong ako kay mama.
Nag-iwan ako ng pera, anong ginawa mo?
Iwan.
Pinansabong mo.
Sabong. Nandito yung pera oh, pangbayad ng bahay.
Wag mo akong anuhin ha, wag mo akong anuhin.
Sabong. Ayan na naman yung dahilan mo, sabong.
Pinansabong mo. Ang usapan natin, maghati tayo sa gastusin ng mga bata.
Ganyan naman yung dahilan mo eh.
Pero anong ginawa mo? Wala kang dinagdag sa pera na iniwan ko doon. Umuwi ako doon, wala ka.
Sure ka?
Nandun ka sa sabungan.
Ipakita ko sa iyo ngayon dito kung wala ba talaga.
Ay nako.
Sandali lang. Ang sabong isugal eh, di ba?
Sugal po yan.
Opo, pero sa mga Colosseum po, sa mga ano po.
Nagtatari po yan siya, ma'am.
Yung legitimate.
Yun lang naman ano. Oh.
Hindi isabong ito. May isabong pa ba?
Kasi di naman talaga din ako nagsusugal ng malaki, ma'am.
Meron po.
Ang sa akin lang, yung libangan ko lang ba, tapos pag nanalo din sila, mag-champion sila, binibigyan din ako. Ay ano, nagpakulay pa nga ng buhok. Ayun yung ginawa niya.
Matagal na po to, ma'am.
Niloloko niya ako. Oh, niloloko niya
Yung
Matagal na po to, ma'am.
ako.
1 year na po.
Naano ko yung conversation nila nung Batangas.
Mahigit.
Soyota ang Batangas.
Pera ko po to sarili.
Parang matagal na sa books.
Pira. Ang kapal naman ng mukha mo. Pira.
Tignan mo naman eh, tumubo na oh.
<laughs> Huwag kang ganun.
Tagal na to.
Kasi alam ng Diyos yan.
1 year na to mahigit.
1 year.
Okay.
1 year nga mahigit.
Sandali.
Pero 1 year mo na rin ako niloloko pala.
So, wala na kayo. Kailan pa <clears throat> ito, Febelin, na wala na?
Nung ano po, nung February 3 po, umalis po ako ng bahay.
Nung pag-alis niya mismo po,
Kasi po hindi ko na po talaga matiis ugali niya, ma'am.
doon siya. Ah, <laughs> baliktad po.
Unting mali ko. Minumura niya ako para kung hayop na ano, minumura niya ako.
Oh.
Hindi ko matiis.
Huwag mo akong baliktarin.
Saksi yung nanay ko kung paano niya ako sasaktan.
Sandali. Yung nanay ba na tinatawag ninyo, nanay mo?
Artistahin ka masyado.
Nanay ko po, nasa akin.
Okay. Nanay mo.
Opo.
Okay. So, kaya doon ka nagpaalam na aalis ka.
Opo, alam na alam po ng nanay ko.
Ito ba,
Huwag kang artistahin dahil alam lang lahat ng kapitbahay kung sino ang matapang sa atin.
Hindi.
ikaw ba, Febelin, ay nagsabi tungkol sa mga problema ninyo sa
Gawa mo lang dahilan.
Ay, yung nanay ko po ang nakakaalam, pero sa mga kapatid ko po, hindi ko po sinasabi.
ibang tao? Okay.
Dahil ayaw ko pong magkagulo-gulo lahat.
Okay.
Na, baliktarin mo pa yung mundo.
Anong klase, yung sinasabi mo na pinagsasalitaan ka na hindi maganda, yung ganyan, ano, napag-uusapan ba ninyo?
Opo, napag-usapan naman po namin. Akala ko po okay na, pero nagugulat lang po ako. Maya-maya, kinuha na po ako ng barangay.
Oh, dahil sa pinaggagawa mo, ikaw ba naman matutuwa ka?
Kasi akala ko po okay na po.
Kinuha ka ng barangay dahil,
Ayun po yung mga ano niya, pinag-ano niya po ako doon.
Nireport ko yan sa barangay eh, dahil sa mga ginagawa niya eh.
uulitin ko ha, Hindi natatapos at nabibiyak ang kasal o ang pagsasama ng mag-asawa sa pamamagitan ng kasulatan.
Opo.
Okay? Sa mata ng Diyos, sa mata ng batas, mag-asawa pa rin kayo. Kung ano't ano man, ang magiging makabuluhan lang ito tungkol sa yung tinatawag natin na financial na arrangement para hindi mabibingka ang mga anak ninyo. Okay? Doon lang.
Opo, yun naman po talaga ang
Pero sa totoo lang,
Sumusunod naman
sinasabi.
okay.
po ako eh.
So ito, nagkaroon ng pag-aayos na ay wala na kaming pakialaman sa kung ano ang gagawin sa aming buhay bawat isa ayon sa aming mapagsunduan. Okay? So, hindi ito. Okay? Wala ito. Hindi pwede yan.
Opo.
Okay? Ibig sabihin, ikaw hindi ka pwedeng mambabae, ikaw rin hindi ka pwedeng manlalaki kasi pwede kayong makasuhan.
Yan po ang gusto niya. O, ano yung ginawa niya? Ano yung ginawa niya?
Okay?
Siya ang laging may babae. Hawak niya account ko eh. Paano kung mambabae, hawak niya account ko? Ako, hindi ko hawak account niyan. Oh, tapos iyak-iyak ka ngayon? <laughs> Huwag mo akong artihan dito. Sa totoong buhay, ikaw ang pinakamatapang. Dami kong ang kalmot. Kumpara sa sabihin mo, binugbog kita, mahiya ka naman sa sarili mo. Huwag mong baliktarin yung sitwasyon. Di ako nagsisinungaling dito. Diyos.
Sinungaling ka.
Kung hindi ako nagdadasal, Pibilin, hindi ko makuha yung mga ebidensya na yan sa mga katarantaduhan mo. Kaya may tiwala ako dito.
Sino po ba yan, ma'am?
Yun po yung ano po, yung pinaghihinalaan nila po na nung umalis po ako sa bahay na yun ng kasama ko. Pero hindi ko po yan kasama.
Yan po yun.
Kailan nakuha itong mga litratong ito?
27 po yata ng umaga.
Matagal mo na bang kakilala itong lalaking ito?
Hindi po, bago lang po.
Okay, saan kayo nagkakilala?
Bago. Diyos ko, mio.
Nakilala ko po yan siya nung namatay yung tatay niya pero wala po kaming communication nun.
Saan mo siya nga nakilala?
Doon po sa Taguig sa may Bicutan.
Okay. Kasi merong conversation dito eh.
Oo. Yeah.
Sino si Petra?
Yan po. Matagal na po yan silang may relasyon. Hindi pa kami naghiwalay niyan. Matagal pa naman relasyon yan. Kaya napakasinungaling yan. Magaling magkwento yan.
Okay. Sino ang taga Siquijor?
Yan, pupunta daw siya ng Siquijor daw. May ticket na daw siya. Yan yung conversation nila ng
Taga Siquijor to?
Yung nanay ko po.
kapatid niya. Kasi yung kapatid niya, hindi talaga din ano, kasi pinagalitan yan eh. Kasi tumatawag nga yung lalaki niyan. Kami pa noon ah, sila.
Nababahala lang ako kasi merong mga salita ng pagpapatiwakal. Jubilee, may mga anak ka ha?
Opo.
Okay. Walain mo sa pag-iisip mo yung mga ganitong salita. Hindi maganda yan.
Kasi nakita ng ebidensya eh.
Kahit nabugso ng damdamin o kung ano, dapat manaig yung pagiging ina mo. Ha? Tatandaan mo, bata pa ang mga anak mo, 9 years old at saka 3 years old.
Opo.
Kung ano't ano man, kailangan nila ng nanay.
Ha? Kung ano man ang problema ninyong mag-asawa, dapat huwag madamay ang mga bata. At higit sa lahat, hindi dapat nakikita ng mga bata na nag-aaway kayo ng ganyan o nagbibintangan.
Pinapakita po niya kung paano ako bugbugin niyan, ma'am.
Sas, Ginoo.
Kahit sa harap ng nanay ko, hinahagisan ako ng kutsilyo niyan.
Huwag mong mabaliktarin eh.
Okay.
Ayaw mo tumigil eh. Di agisan kita ng kutsilyo, magpatayan tayo. Ayaw mo tumigil kasi panay, panay kalmot ka sa akin eh.
Okay.
Hindi po kasi sinusundo lang po siya, ma'am.
Sir?
Binubugbog ako kahit sa harap ng mga kaibigan niya.
Diyos ko.
Juliven, mali rin yan, ha?
Di ko naman talaga ginawa yan, ma'am. Kwento niya lang yan.
Hindi, huwag kang magmalinis. Huwag kang magmalinis sa sarili mo.
Pero,
Alam ng mga kapitbahay yan.
Alam nga ng mga kapitbahay, alam nga ng mga barkada mo na gano'n ang ginagawa mo sa akin. Bagong panganak pa lang ako, anong ginawa mo sa akin? Pinag-uuntog-untog mo ako sa pader kahit nandyan ang nanay ko, muntik ka nang mahulog yung bibi.
Okay.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ma'am Sheena Lynn, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, attorney.
Yes. Sheena Lynn, itong mag-asawang Juliven at si Febelin ay nagpunta na sa tanggapan ninyo at mukhang nagkaroon nito ng kasunduan. Pwede mo bang makwento sa amin kung ano ang evaluation at assessment ninyo?
Okay po. So bali po, attorney, noong February 10 po, nagpunta po sa opisina namin si Sir Jollybean para daw po makausap niya yung asawa niya na umalis kasi may mga minor po silang anak na naiwan po doon sa bahay.
Okay.
Pero at that time po, hindi po alam ni Sir kung saan po yung contact or yung exact address ni Ma'am
Okay.
Oo.
Okay.
Febeline. So noong February 11 po, bumalik po sa opisina po namin itong si Sir Jollybean kasama na po si Ma'am Febeline.
Okay.
So ang ating pong opisina, ma'am, nag-facilitate po sa kanilang dalawa para sa family dialogue.
Yes.
At that time po, bali po ma'am, tinanong ko po sila kung balak pa po ba nilang pag-usapan yung sa relationship nila or kung nakapag-undergo na po ng marriage counseling, pero ayaw na po nilang pag-usapan. Bali, ang gusto na lang po nila mangyari is yung pag-usap na lang po patungkol dun sa mga bata. So yun na po yung naging focus and concern namin, yung sa welfare po ng mga bata.
Yes. Yun.
So base po doon, yes po.
Oo. So, ibig sabihin, dito sa kasulatan na ito, ay maghahati sila tungkol sa gastusin ng mga bata at every week ay dadalaw si Febelin. Tama ba ito, Febelin?
Yes po, ma'am. Yun po yung napagkasunduan po nila.
Oo. Kaklaruhin ko lang, there is no abandonment, ha? Walang pag-aabandona ng bata dito.
Wala po, kasi dinadalaw ko naman po.
Dinadalaw mo. At ikaw naman, kaya hindi ka makauwi doon dahil stay in ka na ba sa trabaho mo?
Opo. Opo.
Okay, stay in na siya sa trabaho niya.
Tiin.
Okay, pero mukhang hindi naniniwala si Juliven.
Hindi.
Bawat picture niya kasi, ma'am, yung tiles na yan at saka yung bahay na yan, yan talagang ano ng lalaki na yan.
Okay.
Tirahan. Tapos sabi niya, stay in. Kalukuhan niya.
Febelin, alam mo naman rin ano, na pwede kang kasuhan ni Juliven kung mapapatunayan. Yeah.
Pero yung usapan namin na 4 weeks,
Itong every week.
every week, di niya sinunod. Dadalaw na lang siya ng gusto niya. Oh.
Kasi po, twice a day po.
Kaya po, tapos yung usapan namin, sabi ko, kasi nangupahan lang kami eh. Bayarin ng bahay, dami, <clears throat> tubig, kuryente, bigas, pagkain, ulam. Bayad pa sa Mama niya pang bantay ko. Sabi ko, di pwede kay mama iasa natin.
Hindi mo nga binayad eh.
Nandito nga yung pera.
Hindi mo nga binigay kasi wala kang...
13,000 yung hawak ko. Sabihin mo na sinugal ko. Hindi ako tang. Kaya wag kang ganun. Hindi ako katulad sa'yo na binayad nung January, nung pangbayad ng January, di mo binayad.
Huwag mo akong duro-duruin.
Kaya ngayon, 2 buwan, siningil ako.
Huwag mo akong duro-duruin ha.
Yes.
So
Di niya sinunod, kaya doon ako nang galiiti, ma'am.
hindi sinunod.
Tapos iniwan.
Wala na bang pagkakataon para magkapatawaran at mabigyan ulit ng pagkakataon na ang pamilya ay mabuo?
Sa kanya, ako ma'am, nakisuyo ako niyan. Nung umalis siya, nakisuyo ako, balikan mo kami, balikan mo yung mga bata. Anong ginawa niya? Puro mura ang natanggap ko sa kanya. Wala kang kwentang...
Hindi po yan totoo, ma'am. Siya po yung nagmumura po sa akin.
Jesus, huwag mong baliktarin ang sitwasyon dahil sa totoo.
Dahil yung nanay ko po doon, ma'am, sa bahay, nakakarinig po sa kanya. Alam mo, nung umalis po ako doon, ma'am, ipinagkakalat niya po yung mga damit ko. Pinigilan po siya ng nanay ko na wag sunugin.
Oo, kasi nabuisit talaga ako sa'yo. Ba't ka biglang umalis?
Kasi dapat sunugin niya po lahat.
Okay.
Inagalit po yung nanay ko sa kanya.
Sinunog? Sigurado ka sinunog lahat?
Dapat susunugin mo.
Okay.
Ni isa, walang ginalaw.
Pero ma'am, bakit po ba paulit-ulit po kayong nanlalalaki, ma'am?
Oo.
Hindi, ano naman po yun. Kasi po yan, ma'am. Nambubugbog po talaga yan, ma'am.
Mm.
Pag yan nalasing po.
But hindi po yun license, ma'am. Hindi yun lisensya, ma'am, para
Eh, pero hindi
Asan
makapang...
po kami nagkikita yun, ma'am.
yung katwiran mo na ano?
Text, ay chat lang po yun.
Asan yung ako nga may medical eh.
Pero hindi po kami nag-ano nun, ma'am. Chat lang po yun, ma'am.
Okay.
O kasi pag nambubugbog ka sa akin, hindi ako lumalapit, hindi ako nagpapamedikal.
Huwag mo baliktarin kasi sitwasyon kasi.
Naku, wag kang ano dyan, wag kang magmamalinis sa sarili mo. Alam ng nanay ko kung paano ka demonyo.
Ala, oo nga, ganito, ipaliwanag ko sa'yo. Oo nga, nagkamali ako, pero hindi ganyan ang katutulad sa'yo.
Demonyo ka. Huwag mong linisin yung sarili mo.
Pero sabihin mo nang bugbog-bug ako, kalukuhan yan.
Pero sir, yung regarding sa sabog, sir, hindi po maganda yun, ha?
Opo, alam ko naman po yan, pero
Nagtatari po yan siya, ma'am. May mga
Opo, hindi po maganda yun, sir.
yun
tari po yan siya, ma'am.
At
At saka yung pagtapon ng kutsilyo.
hindi po
Tsaka
libangan
maganda yung...
tinatapunan niya po ko ng kutsilyo, ma'am.
ko lang naman yun, ma'am, kasi sobrang stress ko rin dyan
Ma'am,
Bit-bit po
eh.
saglit lang po.
ng nanay ko yung baby ko.
Opo.
2 months, ay ano pa lang, week pa lang yun,
Sir, may
Artistahin kayo ka.
ma'am.
allegation din po kasi, sir, na kayo po ay nananakit. Nagbato pa po kayo ng kutsilyo.
Nananakit po yan siya, ma'am.
Dahil po sa nabuisit po ako sa ano niyan,
Nagsasabong po kayo. Hindi, sir.
Hindi po, nananakit po talaga
ugali eh.
Opo.
yan siya, ma'am.
Pero hindi po yun.
Pag nauwi yan siya sa bahay na lasing, tapos tapos na kami kumain, yayain niya akong kumain.
Okay.
Tapos pag hindi ako kumain, hinihila niya po yung paa ko, mismo yung nanay ko.
Ganito ha. Ang pinapalabas lang ni Shari dito, ang galit ay hindi lisensya para pagbuhatan ng kamay o pagbantaan.
Hindi rin nakatikim sa akin ng suntok, ma'am.
Ha? Isa yan.
Anong hindi? Anong hindi? Wag mo nga ako pagluloko. Hindi, tanga-tanga yung nanay ko.
At ikaw rin naman, Febelin, ha? Kung ano man ang hinaing mo sa asawa mo, hindi rin yun lisensya para magkaroon ka ng pagkakataon na maghanap ng iba.
Ano?
Ha? Sir, ito po, i-endorse po muna sana namin ito sa inyo para po subukan natin na mapag-ayos.
Attorney, actually, binerify po natin yung record from February 13 up to 24.
Yes.
So, wala po kami nakuhang record. So, technically po, hindi po umabot po sa amin ito.
Oo. Hindi po umabot sa inyo. Kaya ngayon po, kami na ang magpapaabot sa inyo. I-barangay muna natin ito para itong kasulatan na ginawa ninyo doon sa DSWD ay mapagtibay natin.
Lalo na tungkol doon sa mga bata. Okay? Pero hindi ito usapin ng paghihiwalay. Kasi kung hiwalayan ang gusto ninyo, sa korte talaga yon. Ha? Either legal separation, declaration of nullity, or annulment. Depende sa kung ano yung magiging basihan. At higit sa lahat, ikaw, Juvlivin, kung gusto mong kasuhan si Febelin, kailangan natin ng mga katibayan. Okay? Para sa akin, kulang ang litrato lang, ha? Sa korte kasi, kung kasong krimen, kailangan mabigat ang katibayan. Okay? Pero ang gusto natin talaga ay matugunan ang pangangailangan ng mga bata. Febelin, umalis ka kahit na stay-in ka, every week naman siguro, eh meron kang day off.
Di yan, ma'am.
Ano po?
Bigyan mo naman prioridad ang mga anak mo.
Twice a day po.
Twice a week.
Twice a month.
Twice a month. Ah, okay. Meron din kasi, Sharina, dalawang beses lang sa isang buwan pero mas matagal.
Opo.
'Di ba? Parang dalawang araw. Imbis na sayang pamasahe eh. Oo. Tsaka para mas matagal ang pagsasama. No?
Umuwi naman po ako, maghapon naman po ako sa bahay.
Okay. So, pwedeng pag-usapan yon. Kasi baka nung pinirmahan nila ito, hindi pa ayos at hindi pa klaro kung anong magiging arrangement.
Kundi,
Ako, okay rin ako doon sa twice a month kasi para mas matagal ang pagsasama ng mga bata. Pwede pang overnight. Oh, eh, pero hindi dito yan masusolve. Doon. Kay Kapitan yan. Okay?
ang message ko lang sa kanya, ma'am, ayusin niya yung buhay niya. Kasi ako kung ako lang talaga, wala akong problema sa buhay ko.
Ayusin mo rin yung buhay mo. Huwag kang
Di ako nagkulang sa kanya. Kung sa pamumuhay, dati, nagkontrata din ako dati, binagsak ko sa kanya lahat yung pera ko, kinikita ko. Pero winastay niya lang. Tapos ngayon, na medyo wala na, saka pa iwan na bigla-bigla, walang dahilan kung ano. Kaya dyan po ako nasaktan ng lubusan nung ang bunso namin na iniwan niya bigla na may sakit pa.
Nakita mo.
O, 1 week. Kaya ako na as a tatay, katabi ng bata, kaya sobrang yung emosyon ko di ko maano eh, na <clears throat> pat niya nagawa. Ako nagmamakaawa sa kanya, uuwiin mo kami, uwiin mo yung mga bata, kahit nagkamali ka, tatanggapin ko. Wala akong pagkulang, simulat sa pool. 15 years, 5 years kami nagsama niyan na walang anak, ba't di niya ginawa? Kung totoong nananakit ako. Pero di eh. Di, wala talaga akong pagkulang.
Mm.
Alam na Diyos yan, sus.
Sinungaling ka.
Kaya sabi ko, sus, sabi, kung hindi ko dinasal pibili ng mga makakuha ko ng ebidensya, di yan ano, kung di yan dininig ng Panginoon.
Damayin mo pa yung Diyos, sinungaling ka naman talaga. Huwag ka mandamay. Ay, nako.
Pero ikaw ang napakasinungaling, kahit balatan ka.
Ikaw yung sinungaling dahil sabi mo hindi ka nananakit. Aalis ba ako ng bahay na walang ano? Sinong tangang asawa na aalis ng bahay na hindi ka nananakit?
5 years tayo nagsama, kung nananakit ako, tatay mo, nanay mo, sa akin tumitira, sa atin tumitira, kung nananakit ako.
Pero alam ng nanay ko kung anong problema ko. Kasi ikaw wala ka sa bahay.
Kaya malabo.
Isang buong araw na linggo, alis ka ng alas 8, uuwi ka ng alas 3 ng madaling araw, lasing ka pa?
Yan lang message ko sa'yo. Ayusin mo yung buhay mo, sana masaya ka dyan sa lalaki mo. Yan lang sinasabi ko sa'yo.
Ano ka?
Good luck.
Ang hahanapin natin ay ang pagtugon sa pangangailangan ng mga bata. Yung relasyon ninyo, at tingnan natin kung sa counseling, kakayanin na mapag-usap kayo ng maayos dahil hindi naman titigil ang pagiging ama at ina ninyo kahit na tumigil na ang pagiging mag-asawa ninyo sa isa't isa. Ha?
Hindi ko naman po kinalimutan yung pagiging nanay ko po.
Yun. Okay? Nakakalungkot man siya ri, pero gagawin pa rin natin lahat. Diba? Eh, kung nandito lang si Senator, magsusponsor pa yun ng pa-dinner, diba?
Gusto niyo po bang magpa-marriage counseling, ma'am and sir?
Kahit man lang para sa pagiging ama at ina ninyo, baka sakaling maiayos natin. Yun.
Kung gusto niyo lang naman po. Kami po, willing naman po na...
Oh, ma'am, sa akin, ma'am, labo na kasi alam mo bakit paulit-ulit yung ginagawa sa akin yan eh. Di ko naman inaano yan kasi kung sa ano, minahal ko yan eh. Ito lang, minahal ko yan. Simulat sa pulpa.
Kung minahal mo, hindi mo sasaktan, hindi mo pagbubuhatan ng kamay.
Mali ang sinasabi mo.
Huwag kang magdrama dyan.
Alam ng Diyos, magdrama.
Pero ma'am, kung mahal mo din, hindi ka rin magloloko, ma'am.
Dadrama ka na naman. Eh, hindi po, nang dahil po sa ginagawa niya po.
Sabihin niya na, ano, may pagkukulang ako pero
Buntis pa lang po ako dyan sa panganay ko, ma'am. Hihilain ba naman niya yung paa ko? Aanuhin niya ng ano, kutsilyo?
paulit-ulit niyang ginagawa sa akin na ano, lukuhin ako. Sino matutuwa niyan?
Eh, nambubugbog ka eh.
Malabo yan.
Bagong, bagong panganak ako, bugbugin mo ako sa harap ng kainuman mo. Sisipain mo ako.
Yung sinasabi mo talaga malabo yan nangyari yan. Totoong buhay lang.
Masasabi mo ba, Febelin, kung kailan ka nawalan ng amor sa asawa mo?
Opo.
Kailan yun?
Nung hindi ko pa po binuntis yung bunso ko kasi po lagi niya po ako sinasaktan kahit nasa harap po ng nanay ko.
Sus, salita, sinasaktan lagi yung katwiran mo eh.
Pero tiniis ko po yun dahil ayaw ko po masira yung pamilya ko. Pero unting pagkakamali ko po, minumura niya ako na parang hayop.
Huwag mong baliktarin yung sitwasyon kasi daming
Pinagbabantaan niya po ako. Ay nako.
witness ginagawa mo. Darating din ang panahon. Yung karma babalik din naman yan sa'yo, di naman sa akin eh.
Wala na ba talagang natitirang pagmamahal, Juliven?
Labo naman ang ginagawa niya lagi. Kung sana, kung one time lang sana niya ginagawa yan, mapatawad ko pa yan. Pero hindi ako nagkulang. Hinanap ko pa yan. Ang hinanap ng buang na yan. Kung saan-saan, para akong tanga. Bumiyahe ako, muntik pa kumabangga dahil ang utak ko lutang. Sabihin niyang walang pakialam. Kang ganun. Di tayo aabot sa 15 years, pibilin. Kung may pagkulang ko sa'yo, sabihin mo lang na nanumubugbog, tiniis ko, wag mong baliktarin yung sitwasyon.
Dahil tiniis ko. Tiniis ko yung mga kamay mo.
Dahil sa totoong buhay.
Tiniis ko. Kitang-kita ng ate ko doon sa Cavite kung paano mo ako sampalin sa maraming tao.
Tapos, oh, dahil nahuli kita, hinalikan ka.
Inalikan ka, wala kang sapat na ebidensya.
Yes? Walang sabat na.
Oo.
Sasamahan po namin kayo para makapag-usap po kayo para po sa mga bata.
Okay.
Sige.
Okay po?
Okay.
Sir? Okay po? Sige po.
So, wag mag-away ha. Sige.
Salamat po. Sige sir, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Oh.
Thank you very much po.